Si dating Rodrigo Duterte, ito yung mama na probinsyanong mayor ng Davao na nakitaan ng tapang at nakitaan ng galing sa kanyang pamamahala sa Davao dahil sa kanyang panunungkulan ay naiangat niya yung antas ng kabuhayan sa Davao at napanatili niya yung katahimikan at umabot sa punto na talaga namang kinatakutan na si dating Pangulong Duterte doon sa kanyang bayan sa Davao. Bagamat kinakatakutan ng mga kriminal, pero yung mga mamamayan ni dating Pangulong Duterte doon sa Davao ay wala kahit konting takot ang nararamdaman sa kanya. Bagkus sa kanyang panunungkulan ay mas naramdaman ng taga Davao na payapa ang kanilang lugar at walang sino mang pwedeng mang-abuso sa kanila dahil may isang Duterte na nanunungkulan. At nang magsimula ng manungkulan ang mga Duterte, lalong-lalo na si dating Pangulong Duterte sa Davao, wala nang tumalo sa kanila at nagpapalit-palit na lang ang mga angkan niya sa pamumuno. At talaga namang nagtiwala ang mga tao sa kanila at napatunayan naman ng mga Duterte na karapat-dapat sila na maging pinuno doon sa bayan nila dahil napaka-asensado ng Davao sa panahon nila at panunungkulan nila. At sa Davao mo lang makikita na talagang yung mga tao doon sumusunod sila sa batas na ipinapatupad ni dating Pangulong Duterte. Tulad na lang yung bawal manigarilyo sa kalsada, bawal magkalat sa kalsada, at iba't iba pang mga ipinagbabawal ni dating Pangulong Duterte na sinusunod ng mga mamamayan na walang alinlangan dahil alam nila na sa ikakaganda ito ng kanilang bayan at nakikita nila na napapakinabangan nila ito. Kaya naman minahal ng sobra ng mga taga Davao itong si dating Pangulong Duterte. Yung pagiging presidente ng mama na to, hindi lang to naging presidente dahil ginusto niya. Alam nating lahat na ang pagiging presidente ni dating Pangulong Duterte ay pinanawagan na nakakarami. At siguro isa ka sa mga nanawagan noong mga panahon na talaga namang kailangan na natin ng isang presidente na kayang itaguyod yung ating bansa. Yung presidente na may tapang, na handang harapin kahit anong klaseng problema meron ng bayan. At nakita natin lahat yan noong mga panahon na yon kay Tatay Digong o kay dating Presidente Duterte. At kung natatandaan nyo, hindi lang mga ordinaryong Pilipino ang kasama nating nananawagan nun.
nandyan ang napakaraming mga politiko dahil sa kasikatan, dahil sa taglay na galing ni Tatay Digong, sinadya pa nila si Tatay Digong sa Davao, isa-isa para samahan sila sa kanilang mga kandidatura. Nung mga panahon na yon, lahat naniniwala kay Tatay Digong. Lahat gusto makuha ang suporta ni Tatay Digong. Pero ang masama, ngayon, yung iba doon, sila pa yung naging dahilan sa sinasapit ngayon ni dating Pangulong Duterte. May mga natira naman kahit na tapos na ang termino ng ating Tatay Digong at handa silang ipaglaban hanggang sa dulo si dating Pangulong Duterte. Pero karamihan ng mga kasama nating nanawagan noong mga panahon na yon ay bumaliktad na. Iba na yung kanilang pananaw, siguro dahil ganun talaga yung laro ng politika sa ating bayan na kapag wala ka na sa tungkulin mo ay handa ka na nilang iwanan para lamang sa kanilang mga sariling interes. Doon sa ganong klaseng laro ng politika, sanay na ang Pilipino doon eh. Ang hindi lang maganda sa ginawa nila kay Tatay Digong, yung pinasapit pa nila itong napakasaklap na pinagdadaanan ngayon ng matanda. Na kung tutuusin, kundi dahil kay Tatay Digong, baka sakaling hindi sila nanalo noong 2016. Pero dahil sumama lahat sila kay Tatay Digong, umangkas lahat sila sa kasikatan at sa galing ni Tatay Digong noong mga panahon na yon, na ipanalo nila yung eleksyon ng 2016. At si Tatay Digong hindi naman nagpaka-epokrito. Panahon pa lang ng kampanya, sinasabi niya na na pag siya yung naging presidente, magiging madugo. Dahil ang kailangan ng bayan natin, yung presidente na kayang panindigan yung kung anumang problema meron ng ating bayan. Nagpakatotoo siya, kaya nga siya minahal ng tao, kaya siya nagustuhan. Dahil sa simula't simula pa lang, sa kampanya pa lang, naging totoo na sa ating mga Pilipino si dating Pangulong Duterte. Kung natatandaan nyo pa, merong isang debate na naganap noon at sinabi ni dating Pangulong Duterte kay dating Secretary Mar Roxas na hindi ka pwedeng maging presidente kung hindi ka handang pumatay at hindi ka handang mamatay. Kasi sa pagpasok ni dating Pangulong Duterte sa pagiging presidente, alam niya na agad yung problema. Alam niya na agad kung paano niya susolusyonan yung problema ng bayan, lalong-lalo na yung problema natin sa droga. At lahat ng ipinangako ni Tatay Digong nung panahon ng kampanya, ginawa niya lahat yan. Pinanindigan niya lahat ng mga salitang binitawan niya. Yung pagsolusyon niya sa problema sa droga, bagamat madugo, pero naging epektibo. Alam namin yon, kaming mga nakakakita at sumusuporta sa kanya. Siyempre, iba yung pananaw mo kapag kontra ka kay dating Pangulong Duterte at nirerespeto natin yan.
Yung pagsugpo niya sa korupsyon. Nakita nyo naman, noong panahon ni dating Pangulong Duterte, walang mga politiko na lantarang nagnanakaw sa kaban ng bayan. At yung pinanagot niya yung mga oligarko na matagal nang nang-aabuso at hindi nagbabayad ng tamang buwis sa bayan. Siningil niya yan. Kaya kaming mga sumusuporta kay Tatay Digong, hindi kami ang totoong mga bobo. Dahil kami, nakita namin si Tatay Digong ay para sa mga Pilipino. At si Tatay Digong ay nagmamahal sa mga Pilipino at sa ating bayan. Kaya hanggang ngayon, nandito kami, naninindigan, sumusuporta kay Tatay Digong. At sa simula ng kampanya, halos walang mga malalaking politiko ang gustong sumama sa kanya. Pero dahil sa popularidad niya, dahil nakita nila na talagang ang lakas-lakas sa tao ni Tatay Digong noong mga panahon na yon, nung kalagitnaan ng kampanya, biglang dumami yung mga politiko na sumuporta sa kanya. Nandyan pa nga, kung matatandaan nyo, yung dalawang magkapatid na ngayon ay kasama dun sa mga nagpahuli sa kanya sa ICC. Yun, dati hindi naman din ang sinusuportahan si Tatay Digong. Kung tama yung aking pagkakatanda, ang dalawang magkapatid na yan, nakasuporta yan kay dating Vice Presidente Binay. Pero nung kalagitnaan na ng kampanya, sinuportaan na nila si Tatay Digong. Ang masaklap nga lang, ngayong wala na si Tatay Digong sa panunungkulan at sila uli ang nanunungkulan, ay ito ang sinapit ng ating mahal na dating Presidente Duterte. Kaya ayan, ngayong narinig nyo na yung konting pagbabalik natin doon sa naging destinasyon ni Tatay Digong sa kanyang pagiging presidente. Sa mga panahon na to, tayo naman, tayong mga nanawagan sa kanya, tayong mga nagmamahal sa kanya, ang pupwedeng may gawin para kahit papaano magkaroon ng pag-asa ang pagbalik niya dito sa Pilipinas. Papalapit na ang eleksyon. Maging matalino kayo. Suriin niyong mabuti yung mga tao na iboboto nyo. Tignan nyo at kilatisin nyo kung sino-sino ba talaga sa mga ito ang talagang may magagawa para matulungan si Tatay Digong na maibalik dito sa ating bansa. At huwag kayong mag-alala sa mga nagsasabi na bobo, tanga, ang mga DDS o tayong mga DDS. Huwag kayong mag-alala, mga boss. Maniwala kayo sa akin. Yang mga yan, ginagawa lang nila yan para sa pangangailangan. Pero pagdating ng eleksyon, Merong mangilan-ngilan dyan na ang iboboto pa rin nila yung kandidato ni Tatay Digong. Dahil alam naman nila kung ano talaga ang totoong sitwasyon ng bayan natin ngayon. Mag-iingat kayo palagi, mga boss. Magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog. At maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga nagtumutulong sa ating ipagkalat itong ating mga ginagawa. Maraming maraming salamat, mga boss, at may awa ang Diyos. Makakauwi rin ang ating mahal na dating Presidente Duterte sa ating bayan. See you next vlog, mga boss.